Masarap ang pagkain na yan. Oo nga. Halos wala akong mantika eh.
Kunin mo ito.
Masama na masama ang lasa ng mga pagkain. Walang kamantika dito. Hindi ito kakayanin ng mga katawan natin.
Kapag nagdurusa ka, isantabi ang pag-aalala para sa laman at huwag magreklamo tungkol sa Diyos. Kapag itinatago ng Diyos ang kanyang sarili, kailangang magkaroon ka ng pananampalatayang sundan siya. Panatilihing hindi nagbabago ang iyong pagmamahal nang hindi ito hinahayaang maglaho. Ano man ang gawin ng Diyos, kailangan kang magpasakop sa kanyang plano at sa halip ay isumpa ang iyong sariling laman kaysa magreklamo laban sa kanya. Kailangan mong mapalugod ang Diyos sa mga pagsubok bagamat maaari kang mapait na tumangis o ayaw mawalay sa ilang minamahal na bagay. Ito lamang ang tunay na pagmamahal at pananampalataya.
Ano man ang aktwal mong tayog, kailangan mo munang magkaroon kapwa ng kahandaang dumanas ng paghihirap at ng tunay na pananampalataya. At kailangan ka rin magkaroon ng kahandaang talikdan ng laman. Dapat handa kang dumanas ng paghihirap at kawalan sa mga sarili mong interes upang mapalugod ang kalooban ng Diyos. At dapat may kakayanan kang pagsisihan ang sarili mo. Noong araw, hindi mo nagawang mapalugod ang Diyos. At ngayon, maaari kang magsisi sa sarili mo. Hindi ka dapat magkulang sa anuman sa mga bagay nito. Sa pamamagitan ng mga bagay nito, gagawin kang perpekto ng Diyos. Kung hindi mo matutugunan ang mga kinakailangang ito, hindi ka magagawang perpekto.